Magandang araw sa inyo mga idol. Ako nga pala si Daddy Kim. Ngayong araw nga pala ituturuan ko kayo kung paano makatipid sa pagpaparehistro ng ating motorsiklo. Sakto nga pala na yung motor ni Mama ay re-rehistro natin ngayong araw. Ginawa ko nga pala tong video na to para rin makatulong at kung paano makatipid sa pagpaparehistro ng ating motor sa hirap ng buhay ngayon mga idol. At kung gusto mo malaman to, halika na at panoorin mo tong video natin mga idol. Let's go! Umagang umaga pa lang mga idol, ay pumunta na ako sa bahay para kunin yung motor ni Mama na ipaparehistro natin. Mas maganda kasi kung umaga natin idadala sa L T O para mas-, walang masyadong pila. Pag pupunta pala kayo mga idol sa L T O para magparehistro, kailangan i-check nyo muna yung service unit nyo. Na dapat meron siyang ilaw, brake light switch, um, busina, hazard. So kailangan po gumagana po yan, no? Para pagka in-inspect po ng L T O, hindi na po kayo babalik. Balik-balik pa po. So ayoko po kasi ng ganun na pabalik-balik ako. So kapag nagpumunta ako dun sa pagre-rehistrohan ko, okay na po siya lahat. Kaya chinecheck ko po muna bago siya idala sa L T O para iparehistro. So medyo hassle kasi kung pabalik-balik pa tayo mga idol. Bali September nga pala ang expiration nito, nakalagay dito sa kanyang plate number. Pero pwede pa rin natin ito hanggang gamitin mga idol hanggang September thirty. Yun lang mga idol, hindi po kayo mahuhuli ng uh, L T O. Pero pag lumampas po kayo, mahuhuli na po kayo. So ayun, pangalawang ginawa natin mga idol, pumunta tayo sa Xeroxan. Papaxerox kasi natin yung O R C R. So kailangan yan at yun ay ibibigay natin dun sa L T O mga idol, hindi yung original natin, no. Katapos niyan, pumunta na rin tayo agad sa pinakamalapit na Cebuana. Ayan mga idol. Dito sa Cebuana, dito ako kumukuha ng, uh, insurance niya. Dito kasi mas mura mga idol, no. So pagpasok niyo yan, kuha lang kayo ng number at waiting na lang kayo para tawagin yung number ninyo para magbayad.
Natam ka natam kayo dito malaking bills.
So yung sa akin, hinintay ko lang dito at dito nakausap ko siya.
Ito oh.
At kung napapanood mo ako mga idol sa mga ibang video ko, alam nyo kung bakit tumawa si ate no, ipinakita ko yung pambayad ko sa insurance. So bali three hundred pala yung insurance mga idol, no. Tapos yan idol, ay dumiretso na rin ako agad dito sa emission para ma-emission yung ating motorcycle. At sakto naman na wala masyadong tao. Ito yung kinagandahan pag maaga ka nag-asikaso ng pagpaparehistro ng inyong mga motor mga idol, no. Bali dito mga idol, iaabot nyo lang yung O R C R at insurance. At waiting na lang tayo dito mga idol ng five to ten minutes lang. Ganito ang ginagandahan pagka maaga ka nag-asikaso ng rehistro mo, no mga idol. So bali ang binayaran pala natin dito mga idol is five hundred pesos. So may three hundred, five hundred, so naka eight hundred one na tayo mga idol, no. So ito pala yung emission. Tapos yan idol, dumiretso na rin ako agad dito sa, ah, L T. Dito nga pala, ipagpasok nyo, merong step by step dito hanggang lima mga idol. So ang first step mga idol is M C evaluator. Ito yung sinasabi ko sa inyo na i-check up yung motor. So hindi na natin napakita mga idol, no. At pag naipasa nyo ng evaluator mga idol, ang yung papel nyo is gagapang from one to five. So antayin nyo na lang yung inyong papel sa window five, which is dito na kayo magbabayad mga idol. So akin mga idol, umabot siya ng five hundred twenty-three. Ayan po yung summary, no. So ayun lang, ganun lang kadali mga idol. Magkano lang nagastos natin? So ayan mga idol, one three twenty-three lang ang total mga idol, no. Unlike kasi sa ibang insurance kasi